Akalain mo yun, no? Paldo-paldo pala ngayon ang tito ko na si Boy Ubo. Dati fake na kwintas at fake na hikaw ang suot niya. Ngayon, totoong gold na. Hindi pa nakontento, may pahabol pang malaking singsing. Sa buong buhay namin. Kung dati-rati ako ang nagbabayad kapag lumalabas kami. For the first time, ngayon naman ang tito ko na si Boy Ubo. Grabe ha, may budget pa kami. 2,000 ang budget niya sa pamangkin ko na si Enchantress at 2,000 din kay Crystal Maiden. 4,000 naman ang budget niya sa mama ko. Ang budget niya sa akin, sabi ko bahala na siya. Ang importante, malibre lang niya ako, sapat na. 150 naman ang bayad namin sa driver at tricycle. Arkila namin siya at pwede na yung 150. Eh kasi naman anak naman niya yung dalawang pamangkin namin, kaya ayun na yung bayad. Sobrang saya namin kasi ibibili ni Boy Ubo ng cellphone sa pamangkin ko at si mama. Mas okay nga yun na sa pamilya lang ni Boy Ubo ginagastos ang pera niya. Kaysa naman doon sa mga nang-utos sa kanya na uutang pero hindi babayaran. Siguro nakapag-isip-isip na siya at lesson learned na. Every time nga na pumapaldo-paldo kami, dito kami pupunta sa Walter Mart. Ito na kasi mall na malapit sa amin, isang sakay lang. Sabi ko nga sa tito ko na si Boy Ubo, kain na agad tayo. Sabi nga niya sa akin, kalma lang daw muna ako. Kaya naman tinanong ko muna siya kung ano ba una namin gagawin. At ito ang sabi ng tito ko na si Boy Ubo.
Kaya tayo nandito sa Walter, ibibili ko ng cellphone yung kapatid ko. Yung mama mo.
Si Mama Dugs.
Oo. Kasi ano yun eh, regalo ko na sa kanya kasi wala sa cellphone.
Vivo nga pala yung nai-recommend ko sa kanya. Kasi Vivo rin yung cellphone kong gamit. Kaya naman alam ko na maganda at matibay to. Kaya Vivo, baka naman. Charot. Tinetest na nga namin yung phone at smooth naman. Bali, dalawang piraso nga pala yung bibili namin. Pero yung tig 4K lang kasi bata at matanda naman ang gagamit. Kung hindi pang TikTok, TikTok, pang Facebook at YouTube lang. Tinignan nga din pala namin yung camera kung maganda. Kasi tuturo na rin namin mag-vlog si Mama Dugs. Bali, yung vlog pala niya ay chismis. Charot. Eto na nga at binili na nga pala ni Boy Ubo ang dalawang cellphone. Yung isang cellphone ay binigay na nga namin agad sa isa namin pamangkin. Ayan si Enchantress.
Thank you, Tito Ubo.
Okay.
At syempre ako, ito ang pinakahihintay ko sa lahat. Yung Jollibee, kakain na kami. Yehey! Ako na nga pala pina-order ni Boy Ubo kung ano daw order ko, order na rin namin lahat. Kaya naman umorder ako lang limang sitra at limang extra rice. 1,020 pesos pala lahat-lahat. Sobrang kapal nga ng wallet ni Boy Ubo, hindi makakuha ng pera. Mukhang paldong-paldo talaga si Boy Ubo, mapapasana all ka na lang talaga. Kapag kaganto may gala at okasyon, cheat day muna, wala munang diet-diet. Chicken spaghetti at dalawang extra rice pala yung akin. Matagal-tagal na rin naman ako hindi nakakain ng spaghetti. At saka alas 4 nga pala to ng hapon, siguro last kain ko na to, hindi na ako mag-aapunan. Hindi ganun din, parang nag-diet din ako, no? Eto nga, at sinabaw ko na nga pala yung gravy. Grabe ha, parang naninibago ko ngayon sa Jollibee kasi sobrang laki ng chicken. Yan, tama yan, Jollibee. Dapat huwag tayong papatalo, dapat laging malaki ang chicken natin. Tsaka bukod doon, ako lang ba okay din kapag libre, lalong sumasarap? Bakit kaya gano'n, no? Meron kayang explanation doon? Pag libre, lalong sumasarap, eh ano, naubos ko tuloy yung pagkain ko. Sa sobrang sarap, masasabi ko lang, sarap-sarap na ako, kati-kati later. Napakain ako ng manok, hay, makangati na naman ako. Salamat nga pala na sa tito ko na si Boy Ubo dahil lahat kami nilibre mo.
So nakauwi na nga tayo guys, binili natin cellphone. So tara, bigyan na natin to kay Ate Lugs. Ah. Cellphone.
Cellphone? Oh, salamat, brother! Ito naman eh. Thank you.
Buksan mo naman. Bigay ng aking tito na kapatid ni Mama. Ang cellphone, bago.
Thank you.
Mama, sa'yo yan ha. Pamamaya ibigay mo kung kani-kanino.
Wow!
Yan.
Gusto sa akin.
Napakita mo dito.
Wow! Thank you!
Gusto niyo bang kumita ng pera kahit nasa bahay lang? Charot! Wala ako noon! <laughs> Guys, nilalabanan ko ang tukso. Kasi nga, di ba, isa na ako inspirasyon sa kabataan. Kaya sana malabanan ko talaga yun. Yeah!